Ano-ano nga ba ang dapat na asal o makita mo sa isang public official? Ito ang ating Leksyong Eleksyon. Base sa Republic Act 6713, an act establishing a code of conduct and ethical standards for public officials and employees, lahat ng public officials ay inaasahan na may commitment sa public interest. Serbisyo publiko muna bago ang sarili at lahat ng resources ng gobyerno ay dapat magamit ng tama at walang masayang. Dapat may professionalism. Dapat sa lahat ng pagkakataon ay maglilingkod sila ng buong husay. Justness and sincerity. Kinakailangan na tapat sa lahat ng pagkakataon. Political neutrality. Dapat patas kanino man at walang kinikilingan. Responsiveness to the public. Mabilis, magalang at tamang serbisyo sa mga tao. Nationalism and patriotism. Tapat sa Republika ng Pilipinas at ipagmamalaki kung ano man ang meron tayo. May commitment sa demokrasya at syempre, namumuhay ng simple. At yan ang ating Leksyong Eleksyon.